Huwag mong sabayan ang paglubog ng araw. Nasa lubong kita habang namamandaw sa laot. Isang dapit hapon. Ika'y pauwi na kasabay ng pakiling ng araw. Ako na may pasuba at naghahanap ng masisilungan. Malamig ang hangin, subalit ito'y nakapapaso. Nagtama ang ating mga mata at sabay na pangiti. Tumitig ka sa akin na tayo'y mabubuhay na muli. Ang iyong bulong sa hangin. Bumaba ka sa bangka at hawak mo'y tayong sinukat ang dalampasigan. Papalaki ang tubig at nais sakupin ng munting daigdig na ating binilugan. Napasulyap ka sa pakiling ng araw. Waring naaalala ang naantalang paglalakbay. Ang bilin ko lang, aking mahal, huwag mo sanang sabayan ang paglubog ng araw.